Ito po ang Baguio Abanao. Kung inyo pong makikita, ayun mga guys, shout out muna sa mga subscribers at saka sa mga bagong followers natin sa ating Facebook page. Nandito po tayo para mamili ng mga ano, ng mga yung mapasalubong ano po. Pero before that, tingnan muna natin yung ano, yung kung gaano karami ang tao dito pupunta. Today is Sunday morning po. Yan. Nakita niyo po sila, oh. Yan. Dami. Actually, kokonti na lang daw po eh. Kasi, ayan, oh. Oh. Yan. Ang bihira, oh. Kung totoo, nagmahal po talaga. Yan, nagmahal. Nagmahal siya. Ayan, oh. Nagmahal siya, nagmahal, nagmahal, nagmahal. Oops, hanap tayo ng strawberry ngayon. Hanap tayo strawberry. Strawberry, medyo hindi maganda yung strawberry niya. Yan. Maganda yung mga titinda rito. Yun. Kuya, magkano sa malalaki?
500.
Ang kilo. <clears throat> Ano karami yun?
Dalawang ganito.
Ah, pwede pong yung isa lang. Pero malalaki yung laman.
Kalahati?
Opo, kalahati. Pwede dito, kuya.
250.
Ah, hindi ganito lalagyan. Hindi ganyan.
Plus 20 yan.
Plus 20. So, yan na lang. Ah, sige po. Sige po, dito na lang. Bali, sabi po ni Kuya, 500 daw po yung malalaki yan. Pipiliin naman niya eh. Yan. Nakita mo naman. Oh. Bali, 250 siya, no? Sabi, no? Mahal. <laughs> Tapos ayan oh, ayan oh. Ayan po yung napili ni Kuya, ayan oh. Oh, ayan. May dagdag pa raw po yan eh. Oh. Ayan oh. Yan oh, ang bira. Ayos. Dinagdagan po ni Manong. Dinagdagan po ni Lakay. Ayan. So yan Lakay, 250 na po yan.
Opo, bale 270.
Pati yung ano no, pati yung lalagyan no. Kasi para medyo presentable siya. Yan, lalagyan na, nilalak naman pala eh. Yan, okay. Yan, nakabili tayo ng 270. Yan. Bayad muna tayo kay Lakay. Yun no, sakto. Lakay, 270 no? Yan.
Opo, sir.
Yan, oh. At least presentable siya, oh, di ba? Oh, oh, di ba? Kaysa dun sa binibigay na sesto ni Lakay eh. Eh, yun talaga pambiyahe lang, ano.
Pangbiyaya.
No. Lakay, salamat.
Si Charlie, 500.
Sariwa po. Sariwa.
Yan yung matamis, hindi yung paba na maasim.
Oo. Okay. Lakay, salamat. Ayan, oh, ayan, nakabili tayo strawberry. Wala na pong ano, yung ano lang, strawberry jam na lang. Oh. Hanap tayo medyo mura-mura. Ayan, dito. Sa ibang ano naman. Kaya magkano dyan?
Alin, sir? Ito, 200.
Yung lengua.
Ito, 180.
Tatluan. Ito. Lengua. Ito.
Oo, 200 po.
Ang isang ganito.
Opo.
Oh, may gulay, no? Siyempre, hindi mo rin sila masisisi kasi inahango din nila yan eh. Ano, ma'am, no?
At saka ano yan, oh, magandang quality. Meron yung mga ganyan, tatluan.
Ma'am, yung pong maganda yung quality na ano, strawberry jam.
Ito po, 150.
Magkano ganyan? Sige po, yun, makakabili na ako. So, yan, strawberry jam na po. Huwag na po itong mga matatamis na lengua. At least ito, pwedeng palaman sa tinapay.
Wala.
Di ba ma'am, pwede sa tinapay yan?
Pwede. Akin na yung silupin dyan, anak.
Ate, anong ano po niyan? Anong tatak niya? Patingin lang po.
Ma! Ito.
Yan. Ah, hindi ba yung isa? Ito. Yan, hindi ba yan?
Alin? Ito?
Itong, yan sa gilid. Yan.
Ito? Good Shepherd po yan, sir.
Yan. Magkano ganyan?
650.
Ha?
650.
Oh, may gulay, no?
Parehas din naman to. Ayan.
Sabagay, oh. Strawberry din naman yun eh.
Oo, ano lang kasi yung...
Yung pangalan lang ang nagdala doon. Ano, oh.
Yes.
Ito, 150 lang. Oh.
So, parehas din.
May palaman ka na ng pandesal na maliit, no?
Kayo, sir, kung gusto nyo ano.
Oo, di ba? Manang, ano pangalan niyo po, Manang?
Po.
Ano pangalan nila, Manang?
Jimmy po.
Jamie, si Manang Jamie, oh.
50 nga, anak.
Siyempre, sila din eh, nakikipagbasagan din ng ano, ng Ng ano po, gusto rin kumita ni Manang.
Oo.
Alangan namang binili nilang mahal, tapos ibebenta rin ng mura.
Ito kasi yan.
Di ba, no?
1, 2, 3, 350, sir.
Yun. Salamat po, Ma'am Jenny, Manang.
Alright, salamat din po.
Oh, sana po'y bumalik na yung dating mura, no?
Oo nga po, sana po.
<laughs> Wish ko lang.
Amen.
Thank you po, Manang.
Yan.
Thank you, ha. Okay. Ayan po, kumpleto na tayo halos. Yung sinasabi na lang na lengua. Siguro may maliliit naman lengua.
Yes, sir, ano sa inyo?
Lakay, may lengua ba maliit?
Kulangot. Kulangot.
Yung tatlo 100. Wala.
Ay, naging ganito na. Tapos ayan, may 500 po.
Oo. Pambira. Pero hindi na lengua yan eh.
Lengua pa rin.
Dila na yan eh.
O, parang ganun din po.
Kumapal na siya.
<laughs> Ah, ayun, yun, yun.
Ah, Lakay. Anong pangalan mo, Lakay? Yan, magkano ganun? Yung tikos, yung ricos.
Ricos, 250. Ang malaki, then 200 yung maliit.
Oh, shit. Eh, yung ano, yung sa Good Shepherd magkano?
Ah, medyo expensive.
Lengua yan, yun. Di ba lengua yan, Good Shepherd? Hindi.
Ito?
Oh.
Ibang brand to.
Ah, ano yung kay Good Shepherd?
Yung nandun, 450.
Magkano? Pangalan lang naman binabayaran doon, di ba, Lakay?
Exactly.
Oo.
Ito ang
Sabi po nila kay pangalan lang binabayaran doon sa Good Shepherd. Napakamahal kasi, doble. Pero pag tinuro mo yung ano, yung MBD Lakay, patingin nga. Bot mo lang ito. Oh. Ito, 200.
Oh, sige, <laughs> sa 200.
200. Sabi nila kay 200.
Huli mo ako dun, sir, ah.
Tapos, ito, akin na to ha. Patingin uli ng Good Shepherd.
Na lengua.
Oo, yung lengua.
Oh, sige.
Yan. Kukunin po nila kay yung Good Shepherd na lengua. Yan. At saka, yung presyo. Abangan nyo po ah. I-declare po nila kay. Yan. Mano, Lakay, mano, mano. Mano, tapos ang liit pa, oh.
450.
Di ba, oh? 450, oh. Tingnan mo, oh. Yan, 450 to. Pero, ang ano niya is 230 grams. Pero ito pong rekomendado nila kay 400 grams. Mas mura. Pareho lang naman lengua niyan eh. Di ba?
Yes po.
Pangalan, sabi po nila kay pangalan lang binabayaran doon. Kaya guys, kung mamimili kayo, anong pangalan mo, Lakay?
Darwin po.
Ha?
Darwin po.
Kay Norwin kayo mamili, mas mura. Okay guys, dito kay Sir Norwin. Thank you guys.